Huli mo rin lang eh, bako ko.
Yeah, relax. Ano naman ang ano mo dyan, Ot? Alright, shout out Erwin Tagle alias Biohazard, the first runner-up. Alright. <laughs> Ito na si Kuya Kim, syempre. Mga master, mga idol. <laughs> Okay guys, so daan po kami dito sa Coco Mas.
Tata.
Okay, ayan. Coco Mas Restaurant. Bili lang po tayo ng dinner natin. Guys, isa ito guys sa masarap na biryani na natikman ko dito guys. Coco Mas Restaurant. Pagpapunta ka, dinner muna. <laughs> Ay. Okay. Ayan, ito yung dinner natin guys. Yung sa kanya, kay Kuya Kim, beef biryani.
Beef biryani.
Yung sa akin, chicken.
Spicy.
Okay, so kain muna guys at uh, para may power tayo sa paghagis. Alright. Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so andito naman po tayo guys sa Inland Sea. Andito po tayo ngayon sa Shark's Fin para sa ating isang uh, fishing adventure naman sa araw na to. So guys, kasama pa natin guys si Idol Biohazard, okay? At saka si at kasama pa natin si Kuya Kim Pilyong Angler. Alright. So ang uh, ating guys na ano dun, baitandwait lang po tayo ngayon. Babad tayo ng isda. Okay. Saka mama mama mayang madaling araw, casting at saka jigging naman tayo. Okay? So sana makachamba tayo dito. Napakatahimik ngayon guys, walang katao-tao kasi nga weekdays. Time check natin is twelve fifty-eight. Ah, eleven fifty-eight guys ng maghahating gabi na. Tapos lakas ng hangin dito ngayon. Diyos ko. Parang bagyo yung hangin. Uh, mga tropa, nagsiset up pa. <laughs> Ano pa?
Baka makita ang itlog ko diyan.
Wala naman. Hindi yan. Naka-safety yan. <laughs> Yan.
Ah, follow nyo nga pala ako sa ano, TikTok. Meron mga bago.
Oy! Anong pangalan mo dun?
Same, same. Biohazard.
Biohazard. Okay guys, so okay guys, so may bago palang account si Idol Biohazard sa
Copy lang, walang ending. Hindi man bago. Ah, uh, ngayon pa lang ulit ako nag-upload sa
bagong sibol niya guys ng upload. Abangan nyo yun guys sa TikTok niya. Biohazard pa rin guys yung kanyang pangalan doon. Okay. So may mga TikTok dyan.
oh,
Okay.
is
Pa-follow na lang doon guys sa TikTok uh, account ni Idol Biohazard. Doon nyo guys makikita yung mga huli niya ng mga isda. Okay. At saka syempre, yung idol din natin. Si mga master, mga idol, Kuya Kim. Okay, huwag niyo kalimutan guys.
Malamig.
Ako guys, okay na kahit nakalimutan nyo lang ako, basta mag-subscribe lang kayo. <laughs> Alright. Okay guys, so grabe. Fish on agad si Idol Biohazard. Naka queen fish. Yan. One down. Alright. Ay grabe, fish on ulit guys. Woo! Fish on na si Biohazard. Taga Marites naman kami ni Kuya Kim nito. <laughs> Ganyang rod pa rin ah. Ha? Lakas? Ganyang rod pa rin?
Malamig guys.
Sobrang lamig. Ganda ng low tide do talagang ano, abot hanggang sa kantil. Ay, nawala?
Yung yan na, wala dalawa. Ay, sheri. Ganda ng kulay.
Ay, long nose. Long nose Emperor guys. Wow.
Pag-ibig naman ito, kala mo.
Okay. Long nose Emperor, two zero na guys. Alright. <laughs> Okay guys, good morning. Uy, napasarap yung tulog ko. Ah, lakas pa rin ang hangin. Kape muna tayo. Kape tapos mag, mag, mag-set up tayo ng pang-jigging natin. Okay. Lamig. So, start na po tayo mag-jigging natin. So, doon lang tayo magpwesto. Hindi na tayo maglusong para di, hindi tayo mababasa. <laughs> Medyo malamig kasi. Kaya doon lang tayo. Yan. Ang ganda talaga dito guys pa mag-fishing kapag mga weekdays. Wala ang katao-tao na iba na mag-fishing na ano. Kami tatlo lang. <laughs> Alright.
Sarap talaga mo. So,
Shoot tayo guys. Uy! Woo! Hey! Okay guys. Woo! King tayo guys, king! Woo! Alright! Naka-king tayo guys! God! Woo! Lakas! Alright! Woo! Unang isda natin guys, king agad! Woo! Okay. Ganda ng sunrise. Alright! Yan si Kuya Kim Pilyong Angler. Ayan na rin si Idol Biohazard. Alright. Ha? King din, king din? Uy, king!
Ay, barakuda.
Barakuda!
Eh!
Ay, wow!
Akala ko pa naman, ano na.
<laughs> Yun. Balo nga ba ko? Balo? Anak ng putakte. Eh! Balo! Ikaw ba kakagatin mo naman ako, ha? Okay! Balo! Whoop! Jumping jack, baby! Alright. Ha? Nilunok yung talaga, oh. Okay! Woo! One, two, three! <laughs> Andyan siya? Putra, guys. Grabe. Okay, guys. Fish on si Idol Biohazard. <laughs> Yung rod niya natumba lang bigla. Ha? Okay. Biohazard in action. Alright. Ha?
Ano na kanya niya?
Ito na yung pang ano mo. Wow! Ew! Grabe. Ihagis ko ulit yung pangbabad ko. <laughs> Oh, delay pala. So, Diyos ko, ihagis ko muna. Alright.
Alright.
Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So kahit po dinaanan tayo ng mala bagyong hangin ngayon, at least na-bless pa rin tayo guys. Okay, so naka kingfish tayo at saka naka balo. <laughs> Si Kuya Kim naka barakuda, pero si Idol Biohazard, siya naman yung champion. Yung hamor niya siguro mga malapit-lapit apat yan. Tapos naka dalawang queenfish at saka sherry. Oy, panalo. So I hope guys nag-enjoy po kayo sa ating video para sa araw na to. Kita-kits ulit tayo guys sa ating mga next na fishing adventures dito sa Qatar. Okay? So don't forget, spread love and always be happy. Bye-bye!